Panalangin sa bonus na parating. O bonus naming hinihiling, kay tagal mo namang dumating. Ang dami na naming gastusin, di na alam ang gagawin.
O bonus, bonus, wag agad mauubos. Inaasahan naming panggastos, pag-asa ka naming lubos.
Sa iyong pagdating, nag-aabang na din mga babayarin. Sa mga kamay ay dadaan lang din, mauubos ng di napapansin.
O bonus, bonus, wag agad mauubos. Inaasahan naming panggastos, pag-asa ka naming lubos.
O ikaw ang aming pag-asa, ang bubuhay sa bulsang nagdurusa. Kahit isang araw lang na kami ay mapasaya, huwag ka lang maging paasa.
O bonus, bonus, wag agad mauubos. Inaasahan naming panggastos, pag-asa ka naming lubos.
Aming A T M na nakasangla, sigurado na ngang makukuha. Hindi na kami matutulala, ikaw ay tunay na biyaya.
O bonus, bonus, wag agad mauubos. Inaasahan naming panggastos, pag-asa ka naming lubos.
Tuloy-tuloy na nga ang Pasko sa inaasahang pagdating mo. Excited na nga mga inaanak ko sa mga ibibigay kong mga regalo.
O bonus, bonus, wag agad mauubos. Inaasahan naming panggastos, pag-asa ka naming lubos.
Taon-taon ka naming hinihintay sa mga oras na parang nag-aagaw buhay. Iba talaga ang milagro mong taglay. O bonus namin, nangangati na ang aming mga kamay.
O bonus, bonus, wag agad mauubos. Inaasahan naming panggastos, pag-asa ka naming lubos.
Sabik na sabik na, ikaw ay mahawakan. Mga tigi isang libo at limang daan. Pero may mga nagalit pa rin mga kaibigan kapag hindi namin sila napapautang.
O bonus, bonus, wag agad mauubos. Inaasahan naming panggastos, pag-asa ka naming lubos.
Mga buhok namin naging blonde, ang straight naging curly. Araw-gabi nagpa-party. Ang bilis na ubos, anong nangyari?
O bonus, bonus, wag agad mauubos. Inaasahan naming panggastos, pag-asa ka naming lubos.
Kaya sa next year mag-aabang na naman. Wastong paggastos, paano sisimulan? Paano matututo? Yan ang hindi alam. Kaya bonus ko, welcome at paalam.
O bonus, bonus, wag agad mauubos. Inaasahan naming panggastos, pag-asa ka naming lubos.
Amen.